Bayan, kailangan mong malaman.
Humihirit ang taas presyo ang ilang mga panadero sa produktong tinapay.
Mamamayan, dapat meron kang pakialam.
Nag-ambaga ng ilang kongresista para mahanap ang isang Mary Grace Piattos, ang sinasabing nakatanggap umano ng pinakamalaking porsyento ng confidential funds ng O V P.
Yan ang mga balitang ihahatid ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Pulang sasakyan e lumagpas dito sa linya ng bangketa kaya siya tinikitan.
May pamaskong handog ang Broadway star na si Lea Salonga sa kanyang performance sa New York City.
Nasa likuran kong unang train ng Doctor Santos Station sa Parañaque na kabilang sa extension ng Cavite L R T one.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Muhlach.
Sulit na sulit ang Bloom sa three-day concert ng Nation's girl group na BINI. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A to Z, weeknights ten forty-five p m Bayan, kailangan mong malaman.
Humihirit ang taas presyo ang ilang mga panadero sa produktong tinapay.
Mamamayan, dapat meron kang pakialam.
Nag-ambaga ng ilang kongresista para mahanap ang isang Mary Grace Piattos, ang sinasabing nakatanggap umano ng pinakamalaking porsyento ng confidential funds ng O V P.
Yan ang mga balitang ihahatid ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Pulang sasakyan e lumagpas dito sa linya ng bangketa kaya siya tinikitan.
May pamaskong handog ang Broadway star na si Lea Salonga sa kanyang performance sa New York City.
Nasa likuran kong unang train ng Doctor Santos Station sa Parañaque na kabilang sa extension ng Cavite L R T one.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Muhlach.
Sulit na sulit ang Bloom sa three-day concert ng Nation's girl group na BINI. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A to Z, weeknights ten forty-five p m Bayan, kailangan mong malaman.
Humihirit ang taas presyo ang ilang mga panadero sa produktong tinapay.
Mamamayan, dapat meron kang pakialam.
Nag-ambaga ng ilang kongresista para mahanap ang isang Mary Grace Piattos, ang sinasabing nakatanggap umano ng pinakamalaki.
Magandang hapon, pasado alas kwatro trenta ng hapon, kasalukuyang nasa Hidalgo Street na ang andas ng Poong Jesus Nazareno. Nadaanan na nito ngayong hapon ang Vergara, Arlegui at Castillejo Street matapos ang humigit sampung oras na prosesyon ngayong araw ng kapistahan. Naging pahirapan pa ang pagdaan nito dahil sa mga debotong pilit na sumasampa sa andas. Pasado alas kwatro na ng umaga naman na nakaalis ng Quirino Grandstand sa Maynila ang Poong Nazareno. Inaasahan namang matatapos ito bago sumapit ang alas nuwebe ng gabi.
Sa iba pang balita, formal nang naghain ng reklamo ang T V host at aktor na si Vic Sotto laban sa direktor na si Daryl Yap. Kaugnay ito ng kontrobersyal na teaser ng pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma na inilabas kamakailan lang. Makikita sa teaser video na tahasan at diretsahang binanggit ang pangalan ni Vic Sotto na umano'y gumahasa sa yumaong aktres noong dekada otsenta na si Pepsi Paloma. Giit ni Sotto, walang personalan at nilalabanan niya lang ang aniyay mga iresponsable sa social media. Banat naman ni Yap, malayang magsampa ng reklamo ang kahit na sino. Nahaharap naman si Yap sa nineteen counts of cyber libel. Abangan ang kompletong ulat mamayang ten forty-five p m sa Balitang A to Z at sundan kami sa Facebook, Instagram, X, TikTok at YouTube. Hanapin lang ang Balitang A to Z. Ako po si Nayomi Almojano.